Eh. But I think Bacoor is isa doon sa under ng MWSS.
We are under Maynilad, sir.
Maynilad pala.
Yes.
Yeah. But Maynilad is sa MWSS po niya kinuha yung. At kami naman po sa MWSS, meron po kaming MOA din kasi. Doon sa ating Putatan station, ma'am, ano po. So, para hindi ho magkaroon ng complication, <clears throat> we opted po na sa province makipag ano.
Okay. So lalabas ho niyan kung ang prioridad na natin ngayon sa lalawigan ng Cavite, who used to have 40,000 hectares of irrigated land, and now ang nagagamit na lang out of the 400,000 hectares ay 800 hectares na lang. Would you say na medyo hindi na maganda ang productivity ng bigas o ng pagkain sa lalawigan ng Cavite?
Yes, ma'am, kasi karamihan ng lupa po ninyo doon is residential and industrial area na po eh. Opo.
Did you consider that there are already 4.5 to more than, or probably increasing as I speak right now, baka 5 million na nga o 6 million na ang populasyon? Wouldn't that create an imbalance? Since, for example, nangyari, nung nakaraang mga taon, dumaan ng COVID, nagsara ang boundaries ng bawat lalawigan, ng bawat local government unit, nawalan ng pamamaraan ng pagdidistribute ng pagkain, bumaba ang produksyon ng pagkain sa lalawigan ng Cavite and probably other provinces which NIA has probably have given the water rights to the province or the local government unit. Hindi ba hindi nyo na sinusunod ang mandato ninyo bilang NIA, Mr. Chair?
<clears throat> At ako po, Mr. Chair, Madam, isa, ang reclassification po kasi ng lupa sa ating mga LGUs ay nakasalalay po sa local government units.
I'm sorry, I would like to correct that. Hindi po lahat nakasalalay sa local government unit, lalo na po kung agricultural land. Dahil may papel po na ginagampanan ang Department of Agrarian Reform dito.
Yes, ma'am.
Tama po ba ako?
Tama po. Ganito po kasi, ma'am, iba po kasi ang agraria DAR, ang DAR po kasi ay doon po sila sa conversion. Ang local government units ay doon po sa reclassification. Now, kung nireclassify ng LGU as industrial or residential, yun ang magbibigay po ng permiso sa DAR para i-convert siya into such purpose.
Sa nangyayaring problema po ngayon, Mr. Chair, ng ating bansa that we lack production, Do you think it is most proper at this time that we lack production, that the classification or reclassification of land should now be controlled? Kasi lumalabas, we are the greatest importer already in the world, most probably, or in Asia. I want to be corrected on that or be educated on that. Sa tingin niyo ho ba, panahon na para ang control ng reclassification ay hindi mapunta sa local government unit, kundi possibly sa opisina o tanggapan na ng Pangulo para mabigyan at masuportahan na ang food production sa ating bansa sa ngayon?
I agree, Mr. Chair. Dapat, kasi <clears throat> pag gumawa tayo ng irrigation project, meron po tayong investment, ano dyan eh, meron po tayong investment sa project na yan. And then, pag nagawa mo ng irrigated, i-convert lang into residential or industrial, parang nade-defeat yung purpose eh. So dapat po siguro, bawat LGU muna, kasi wala pa naman batas, ma'am, ano po, dapat LGU po muna, meron na silang fixed na comprehensive land use program. Di ba meron po tayong CLUP and required po tayo doon eh. Of course, ang pagmamalasakit po niyan sa CLUP nasa mga LGUs. Now, mas maganda rin kung national kasi ang national tulad namin sa NIA, pag ginawa namin ng isang irrigation facility, sasabihin namin kay national, "Oh, ito yung mga ginawa naming irrigation facilities, ito yung sakop niya, huwag itong i-convert." So, national law po, dapat po siguro gumawa ang Congress ng isang batas para po sa ganong purpose.
Sige po. Noted on that, Mr. Chair. May isang katanungan po ako. Hindi ho ba mandato rin ng NIA or mandated po kayo ng batas na mag-monitor ng mga irrigation projects and properties ninyo? Tama po ba ako?
Tama po yun, ma'am.
Aware po kayo na meron pong mga irrigation properties po kayo na natuyuan na ng tubig? Aware po ba kayo doon?
Natuyuan ng tubig.
Natuyuan po. Ibig sabihin, it's not functioning.
Yes. Yes, ma'am. Meron po.
Yes. Opo. Ano ho ang mga ginagawa po ninyo para mabigyan o ng buhay muli ang mga irrigation canals na ito para hindi naman mawalan tayo ng produksyon ng pagkain sa ating bansa?
Una po, ang pinanggagalingan kasi ng ating mga tubig, patubig sa ating mga irigasyon ay sa mga ilog. Ay lahat po ng ilog natin sa buong Pilipinas silted na. Kaya po kami kumakatok sa DPWH na yung kanilang flood control projects ay maggawa naman sila ng mga sabo dams to control yung sedimentation and the velocity of water. Para ho mabawasan ang sedimentation. Yun po yung una. Pangalawa po, sa aming program, gaya ng binanggit namin sa inyo kanina, meron kaming 300,000 hectares na Hindi na namin napapatubigan dahil nga una, kailangan niya ng repair and restoration. Pangalawa, kulang talaga ng tubig para doon sa mga tail end ng aming irrigation facilities. So may mga pondo po kaming hinihingi para rito.
Mr. Chair, naniniwala po ako sa inyong, well, hindi ako masyadong naniniwala sa monitoring ninyo. Bakit? Aware po ba kayo na meron po kayong mga irrigation canals na natayuan na ng mga informal settler families?
Yes, Madam Chair. In fact, kahit sa Cavite, ano po, yung aming Putatan irrigation, malaki yung kanal namin, no? Nung chinek ko, nako, po, may mga subdivision pa doon sa taas. So, pero <clears throat> itong term ko po, ma'am, <clears throat> sorry, is that pina-identify ko yung mga properties ng NIA at nagtayo po kami ng Asset Recovery Management Office para po sinisecure namin yung titles and then nawala na pong mangyayaring ganon. So during my term, meron na po kaming...
Mr. Chair, I would like to request NIA to provide us with a report of this irrigation properties na meron pong mga informal settler families which we have to relocate. Kasi paano natin bubuhayin ang irigasyon kung may mga pabahay na nandun at I'm sure yung irrigation canals na yun tinatapunan pa ng basura ng ating pong mga informal settler families, which is very sad. Bakit ko ito nasasabi? Dahil ito po ay nangyayari sa sarili kong distrito. Nung ako po ay alkalde, na-discover ko po ito at I was being required to relocate around 300 families in a certain area. I would name the barangay, it's Barangay Molino 2 in my district. And ang problema, hikahos na ho tayo sa pabahay. Kulang na tayo sa pabahay and bago tayo makapanlimos ng pabahay sa National Housing Authority, uunahin natin syempre yung mga nasunugan, tinamaan ng bagyo, tinamaan ng landslide at kung ano-ano pa. So I would like to request this chamber to demand NIA and give us a report on these properties dahil problema po ito. Kailangan po natin mag-resettle, kailangan natin buhayin ang irigasyon. Tama po ba ako, Mr. Chair?
Mr. Chair, tama po. In fact,
Yes, NIA, please comply. And maybe if you could submit to this committee.
yeah, in fact, in Cavite, Mr. Chair, dahil wala naman ako yung pinapatubigan doon, eh, ang proposal pa nga namin, yung aming kanal, malapad po eh. And then 17 kilometers siya mahigit.
Ano po ang proposal ninyo, Mr. Chair?
Ang proposal sana namin kung mapa Gagawing daan, gagawing kalsada ng Cavite. Gusto naming i-turn over nga sa inyo para gawing kalsada sa kasi magko-cross siya sa mga matraffic na mga areas eh. Kung maklear po 'yon, willing po kami na pag-uusapan, baka mapakinabangan po ng at least magawang kalsada para mabawasan ang traffic sa Cavite.
Dahil tuyo na po ang mga kanal na ito.
Opo, hindi naman namin na ginagamit. Hindi na siya functional, ma'am, eh.
I think we should really have an inventory of these areas kasi lumalabas ito, usable pa ba? Kung hindi usable, baka pwede nang baguhin ang pagpaplano para sa mga irrigation canals na ito. Dahil alam ko meron pong mga irrigation canals na nabili na ho ng mga commercial establishments at gagawin ng mga malls o kaya commercial buildings.